Hi guys! Maayong adlaw! Wow, another day, another vlog na naman ang ating gagawin. Ang ganda ng umaga natin ngayon guys. For today's video guys, samahan niyo ako dahil mag-harvest tayo ng guava apple or guava apple. Kasaba naman lang sa manok nga mag voice over unta ta perting sabaa. Gigutom ra ba kong manok ka ihawon ta ka? Ireng. So ngayon guys, napagdesisyonan ko na na harvestin itong mga guava apple ko kasi meron ng mga hinog. By the way guys, itong guava apple ko ay mga three years ko na po itong itinanim. And after three years, ito na guys, napakadaming bunga po ang ibinigay ng ating guava apple. At syempre, dahil excited ako mag-harvest, nagkuha na rin ako ng cutter. Harvest time na! Napaka-O A naman. So inuna ko munang i-harvest itong mga malalaking bunga ng ating guava apple guys. Ito guys, oh, pwede na po itong i-harvest. Pag bayabas guys, mas gusto ko po yung crunchy. Ayaw ko na po yung sobrang hinog. At itong naitanim kong guava apple na variety guys, ay malalaki talaga ang bunga. So yan po ang una kong nakuhang bunga, pero marami yung batch or kasabayan niya. So actually guys, nung nakaraang buwan nakakuha or nakaharvest na rin ako ng mga ilang-ilang bunga. Pero today, ito yung pinakamarami kong na-harvest na guava apple. Itong naitanim kong guava apple guys ay marcotted po ito. Hindi po ito grafted. Maganda rin naman yung marcotted guys kasi madali lang mamunga. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo. Bago ko lang po itong naitanim. Nasa one month or two months na po ito. Pero tingnan nyo naman guys, mayroon na siyang bunga. Maliit pa lang yan guys. Yung taas niya nasa two to three feet. Actually guys, kahapon ko pa po nakita na meron na pala siyang bunga. Ewan ko kung hahayaan ko ba or puputulin ko na lang itong bunga niya. Kasi alam naman natin na malalaki po pag magbunga ang ating guava apple. So posible talagang mabali ang sanga ng ating guava apple. By the way guys, dalawa po yung tinanim kong bagong guava apple. Para naman po po marami tayong ma-harvest. So ayan guys, hindi pa po ako tapos mag-harvest. Marami pa tayong harvestin na hinog na bunga. And also guys, gusto ko lang i-share sa inyo na sinisimulan ko na rin i-propagate itong ating guava apple through marcot and seedlings. So ngayon, papakita ko sa inyo ito pong ating marcot o air layering. So ayan, meron na yung mga ugat and ready for cutting na para maitanim na itong ating marcot na guava apple. Actually guys, marami sana kaming na-marcot. Unfortunately ay bumagyo noong nakaraang araw kaya nabali yung ibang marcot namin. So ito rin ang mga seedlings kong mga guava apple guys. Nagsisimula na po silang tumubo. Para naman pagdating ng araw, marami tayong ma-propagate na guava apple guys. So ngayon guys, tapos na po akong mag-harvest. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung na-harvest kong mga guava apple. So ayan, napakaganda no, napaka-beautiful ng ating guava apple guys. Tingnan nyo naman yung ngiti ko guys, abot tenga. Dahil napakasarap lang sa feeling guys na yung tinanim mo na puno ay namunga na. Syempre guys, hindi matatapos tong video na to na hindi natin titikman itong ating naitanim na guava apple. Kumuha na rin ako ng kutsilyo at asin kasi mas gusto ko yung bayabas isinasawsaw ko sa asin o yung asin sinasawsaw ko sa bayabas. Parang mali ring. <laughs> Wala na naman. So ayan guys, kakainin ko muna itong na-harvest kong guava apple. So bago ko i-end tong video guys, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe, and also follow my page. At sa mga nag-share ng aking video, maraming maraming salamat po. See you on my next video guys. Bye!